Paano paggawa ng binhi ng kabuteng saging mother spawn o F zero gamit ang mga dahon ng saging? Ang mother spawn F zero ay yun yung ginagamit para makagawa ng binhi ng kabuteng saging F one o planting spawn o binhi ng kabuteng saging. First step ay magti-tissue culture tayo. Sa paggawa ng binhi ng kabuteng saging, kailangan natin ng tuyong dahon ng saging. Dapat kukuha yung nakabitin pa lang sa puno niya para wala pang ibang nabuhay na amag. At i-chop o tadtarin pati ang mga midrib ng dahon ng saging at ibabad sa tubig ng walong oras. At naglagay na din ako ng urea fertilizer, konti lang. Yung mga dahon ng saging, imbis na sunugin, pwede mo pang pagkakitaan, pwede mong gawing binhi ng kabuteng saging. Pagkatapos ng walong oras, banlawan ng tatlong beses para mawala ang masangsang na amoy at pigain bago ibilad sa araw. Binilad ko ng twenty minutes, dapat sakto lang ang moisture content, fifty percent. Kapag binilad, every five minutes balibalik ta rin. Pag okay na yung moisture content, naghalo ako ng asukal. Puting asukal ginamit ko dyan. Kung meron brown sugar, mas magandang gamitin. Yung linagay ko na sugar dyan ay isang dakot lang. Tapos hinalo-halo ko. At linagay ko sa mga garapon. Pwede nyong gamitin na bote ay mga bote ng mga palaman ng mga tinapay, bote ng mga kape. At siguraduhin na malinis ang mga bote bago ilagay ang mga dahon. At binutasan ko lang ng pako, number four na pako, para hindi pumutok ang mga bote pag i-steam o i-pasteurize natin. Sa second substrate ko, naghalo ako ng compost na kusot, thirty percent lang ang dami at seventy percent na dahon ng saging. Kung walang compost sawdust, pwede naman pure na dahon na, ng saging lang. Compost sawdust yung ginamit ko dyan. Kung paano mag-compost ng kusot, check my YouTube channel Franz Mushroom T V. Habang nagmi-mix tayo at paglalagay sa mga garapon, uh, shout out muna kay Ma'am Biena Marie ng Mariveles, Bataan. At kung gusto mo din magpa-shout out, uh, mag-comment ka lang. Tapos sisikapin ko pong mag-shout out. Kapag nakalagay na pala sa bote, mga three fourths lang para meron space pag naglagay na ng tissue ng mushroom. At kung nalagyan na lahat, walong bote ang ginawa ko. Steam sa steel drum, mga isang dangkal ang tubig na linagay ko dyan.
Merong bakal na steamer at linagyan ko ng sako at tinakpan ng plastic. Butasan konti ang plastic para lumabas ang pressure at steam ng walong oras. Dapat tuloy-tuloy ang apoy nito. Pagkatapos ng walong oras na pag-i-steam, ilagay sa malinis na lugar. Hintayin ng twenty-four hours o isang araw bago mag-clone o mag-tissue culture. Pag meron ng twenty-four hours, kumuha pala ako ng kabuteng saging sa tinanim ko sa basket gamit ang dahon ng saging. Ngayon ay mag-tissue culture o pag-clone ng kabuteng saging para magkaamag ang ating ginawa. After twenty-four hours, pag malamig na ang substrate, pwede nang mag-tissue culture. Kumuha lang ako ng fresh kabuteng saging sa tinanim ko sa basket gamit ang dahon ng saging. Yung ideal na gagamitin ay yung bilog pa lang na kabuteng saging. At yung isang kabute, hatihin lang sa apat. Dapat i-disinfect muna ang gagamitin na kutsilyo. At ilagay sa mga bote, tag-isa lang kada bote. At takpan at ilagay sa malinis na lugar sa loob ng bahay. At hintayin ng ilang araw para lumabas yung spider web niya or yung amag niya. On its twelfth day, meron na siyang amag o spider web. Puno na siya. Ganyan po yung itsura niya. Parang sapot lang. Hindi tulad ng oyster mushroom na puti yung amag niya. Ika twelve days na yung F zero natin o mother spawn. After twelve days, uh, pwede nang ilipat gawing planting spawn. Ganito yung planting spawn. Ito yung tinatanim sa mga dahon ng saging para may tumubong kabuteng saging. Yung F zero ay pwede mo gamitin na ik-, sa ika twelve days. Tapos expiration niya two weeks. Magsimula ka sa twelve days. After two weeks, magmamature na siya. Mag-expired na. Kaya gamitin mo yung F zero ika twelve days. Tapos yung two weeks. Sa susunod na video ay, ay yung paggawa naman ng planting spawn F one. Ito po siya. Ito yung tinatanim. Kung nagustuhan mo yung video ito at kung saan lugar yung napuntang video ito, pwede mong mag-comment dyan sa comment section. At kung nagustuhan mo, don't forget to like, share, and follow or subscribe. Salamat! Kita-kita tayo sa paggawa ng F one planting spawn. Please share. Salamat!